Eto, pinapakilala ko sa inyo ang napakatinding motor, napakatindi ng setup nito. Wala pa nito na nagagawa sa Thailand, sa Pilipinas lang ginawa to. Kaya ano, pero ang concept niya, yun nga, dahil uh, may pagka-Thailand pero mix na siya ng ano, ng concept ng pang Pilipinas. Siyempre, hindi natin palalagpasin na hindi marinig ng mga manonood natin kung gaano katindi tong motor na to. two thousand five hundred c c, three miles per second, top of the line. Baka daing yan! Ey! Yon! New Year na naman, syempre, uh, yung mga motor natin, setup na setup yan. Pupu, ano na, puto ka na, bombahan na. Eto, pinapakilala ko sa inyo ang napakatinding motor, napakatindi ng setup nito. Talagang pang New Year, pinaghandaan namin to. Kaya ano to, one of one sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Syempre, walang iba. Pinapakilala ko sa inyo, napakita ko sa inyo. Yan. Paano nga, patanggal nga. Pilay eh. Pilay. Yan, sobrang bilis kasi na ito, kaya medyo ano, hinangin yung binti ko. Ayan, kitang-kita nyo naman, may eighteen seventy sticker pa yan, napakaangas. Shogun Pro, top of the line. Kung makikita nyo, naka quick throttle siya. Ayan, quick throttle. Kulay red. At syempre, eto, ang, ang ating uh, rubber sa throttle niyan, ang tatak niyan ay Barakuba. Yan o, Barakuba. Syempre, ang susi natin. Ayan, yung susi natin, naka ano, Thai concept yung susi. Yan. Syempre, ito ang pinapakilala ko sa inyo at dahil bombahan na. Kakaiba, ang kanyang tambucho. Napakaganda ng hinang niyan. Daeng, tapos canister niya. Syempre, carbon, Lodi. At naka gold bolts din siya, naka gold bolts. At eto, kung bakit napakamahal ng motor na to, ito isa sa mga pinaka, pinaka, pinaka pinagmamalaki ko. Syempre, yung tambucho niya dahil bombahan na ngayon, New Year na. Wala pa na ito na nagagawa sa Thailand, sa Pilipinas lang ginawa to. Kaya ano, pero ang concept niya, yun nga, dahil uh, may pagka-Thailand pero mix na siya ng ano, ng concept ng pang Pilipinas. Pinapakilala sa inyo, walang iba. I-montage mo na yan, ang daeng na tambucho.
Eh, daeng pipe. Yan oh, carbon Lodi. Yan, tylok siya. Napakaganda ng hinang niya. Pagdating dito, carbon. Kitang-kita nyo naman. Napakadulo niya no. Daing. Napaka-solid niyan. Siyempre, hindi natin na uh, palalagpasin kung ano talagang tunog niyan. Talagang malutong. May lutong yan. May amoy pa. Amoy pa lang, magugutom ka na. Daeng pipe. Eh. Siyempre, hindi natin palalagpasin na hindi marinig ng mga manonood natin kung gaano katindi itong motor na to. Ayan, ito, gamit ang ating daeng pipe. Okay, start mo na yan. Hey! two thousand five hundred c c, three miles per second. Napakalupit na motor na to. Top of the line. Daeng pipe.